Tagbalay. Nong! Ngayong gabi! Nong! Nong!
Ano? Buwari ka naman?
Mabayad ko da sa utang ko, Nong. Pila to gani?
Anong utang?
Ang utang ko da bala sa tiyangge, daw sobra man to isa kalibo.
Aw, hindi lang to pagbayari danay. Wala man ko kapanukot.
Mabayad na ko bla. Para wala na ko paminsaron.
Dason lang to gani bayari. Hindi ko na gani kinahanglan subong.
Sukta na ko bla. Kay kakapoy paminsar sang tanan nga utang.
Hindi lang gani danay, dira lang na bala danay bala.
Bayran ko na lang bla, Nong. Sobra to isa kalibo, no? Ariyo, singko mil na. Sa imo na lang natanan.
Di wala man ko kapanukot sa imo.
Ti, kay mabayad na ko. Hindi ka pa?
Dason lang na gani, kay hindi ko pa na kinahanglan subong.
Batuna na ni bla. Kay mabayad ko.
Hindi ko ya gani, kay hindi ko ya manukot. Wala pa ko gani kapanukot.
Yug! Batuna na ni bla.
Nga ikaw man niya magkuhan niya kay wala mo ko ya kapanukot.
Ti, pabalik-balikon mo pa ko di bayad dason? Nga mabayad na ko subong?
Sige nga anak mo tumato ka niya bayad niya kay wala pa man ko kapanukot.
Batuna na ni bla. Kadugay-dugay pa. Gaugtas na kuya.
Sige nga singko mil man na, kay mil kwatro man lang di utang mo.
Masubrahan ko gani. Kay para hindi ka na da sige gahod.
Ambot sa imo, kita nga hindi pa ko manukot, mabayad ka gid.
Sus! Batuna na ni bla.
Magbuot man siya. Kaya ako man ang kwarta. Ginapautang ko na gani sa imo. Hindi mo gani dani bayaran.
Ti, mabalik naman ko di boss.
Hambal kay bosaw. Ako lang to manukot sa inyo, ako lang to makadto. Kung kinahanglan ko na kwarta.
Bayran ko na lang gani subong. Basi magasto ko pa ne. Wala ka gid sapon.
Ah, bahala ka. Basta dason ko lang na kwaon.
Ti, hindi mo pagid ni pagwaon?
Sulit-sulit. Hindi gani, dason na lang gani.
Ay, hindi ka man na. Pautangan na lang ko da.
Ano utangon mo?
Gae ko Tanduay. Kay kung magubog ko karon, bayran ta ka de. Kung hindi mo pagid ko sukton, mauyan ta ka de.